Dito pala yung pwesto ko. Sigurado ko sa inyo, sulit yung babayad mo.
Sige, miss. Gawin mo lang yung gusto mo.
Are you ready for me now? You want this?
Mahal, pwede ba tayong mag-usap?
Panira. Oh, ano?
Mahal, tanong ko lang sana, bakit ba nakipaghiwalay ka sa akin? Ano bang nagawa ko? Di naman ako nagkulang sa'yo, ah. Mahal naman kita. Ano bang nagawa ko mali? Ano bang problema?
Gusto mo ba talagang malaman? Ha? Ikaw yung problema ko. Tingnan mo nga yung sarili mo. Hanggang ngayon driver ka pa rin. May mga pangarap din ako sa buhay, no? Tsaka gusto ko din gumanda yung buhay ko. Panira.
Dahil lang ba doon, mahal? Dahil kasi hindi ko maibigay yung gusto mo? Mahal, kahit ganito lang ako, minahal naman kita, di ba? Tapos, nagsusumikap naman ako para sa atin, di ba?
Pwes, hindi ko kailangan yung pagsusumikap at pagmamahal mo. Kailangan ko ng pera. Tsaka umalis ka na nga dito. Tandaan mo, hindi ko na nakikita yung future kong kasama ka.
Sakit naman ang ginawa mo. Balang araw, pagsisisihan mo yung ginawa mo.
Sisisihan. Alis na! Panira. Hi, I'm sorry for that. I had a visitor.
Good afternoon, miss.
Hi, good afternoon.
I'm Jordan from Tbon Loan Company. Hinahanap ko kasi si Mr. Pangan, yung owner. Dito ba siya?
Hi, sir. Ako palang secretary ni Mr. Pangan, Shane. Wala po si boss dito eh. May pinuntahan lang. Kung gusto niyo, hintayin niyo na lang po siya dito. Maupo na muna kayo.
Sige. Salamat ah. Importante pa naman yung pakay ko sa kanya.
Ganun ba, sir? Ang porma niyo naman. Siguro, kayo yung manager ng company niyo, no?
Manager? Oo. Ako yung manager ng company namin. Kung di mo na itatanong eh, binata pa ako. Ikaw, miss, single ka pa ba?
Naku, sir, single na single. Tsaka ready to mingle na din. Alam niyo, sir, amoy mayaman kayo. Ang laki siguro ng <coughs> sweldo niyo. Napakaswerte naman ang magiging girlfriend niyo.
Meron lang naman akong tatlong kotse, at saka sariling bahay. Alam mo na, negosyo. Girlfriend na nga lang yung kulang eh, kaya naghahanap ako ngayon. Ikaw, pwede ka bang maging girlfriend?
Naku, sir, ayoko pa ng commitment eh. Pero meron akong offer sa inyo. Kaya niyo bang tapatan yung serbisyo ko?
Akala ko ba mas gusto niyo yung minamahal ng lalaki? Wala kasi akong cash dito eh. Pero sige, pahingi na lang ako ng bank account mo then I'll send the money. Pwede na ba sa'yo yung 10,000?
Talaga ba, sir? 10,000? Ang galante niyo naman, sir. Hayaan niyo. Sulit na sulit yung babayad niyo sa akin. Tsaka ito na pala, sir, yung bank account ko. Shani D. 4026 5577.
Paki-double check na lang. Nasend ko na.
Hala, ito na po, sir. Natanggap ko na. Hulog po kayo ng langit. Naka-jackpot ako sa inyo. So, ano, sir? May alam akong pwesto. Tara na.
Sige ba? Tara.
Dito pala yung pwesto ko. Sigurado ko sa inyo, sulit yung babayad niyo.
Sige, miss. Gawin mo lang yung gusto mo.
O, yan sir ha. Mukhang sulit na sulit naman yung binayad nyo. Nag-enjoy ka naman eh. Tsaka alam mo sir, kaya ko namang iwan yung trabaho ko dito para sa'yo eh.
Naku, miss. Huwag mong gagawin yun. Tsaka, huwag mo nang intindihin yung binayad ko. Barya lang yun para sa mga katulad ko. Tsaka, pwede naman kitang puntahan dito. Babalikan na lang kita. Kailangan ko lang kasi tapusin yung business tour ko. Tsaka, pagbalik ko, sasama kita sa bahay ko.
Talaga ba sir? Promise mo yan ha. Tsaka, sekreto na lang muna natin tong extra service ko dito sa office ha.
Huwag kang mag-alala. Walang makakaalam nito, tayong dalawa lang. Tsaka, tara na. May meeting pa kasi ako eh. Baka malate ako.
Tara. Enjoy ka ba? Oh, sir! Dito na pala kayo.
Oo, kakarating ko lang. Sige, umupo muna kayo.
Sige. Ah, sir, si Jordan pala. Kanina pa siya nag-aantay sa inyo dito.
Good afternoon po, sir. Kanina pa po ako naghihintay. Tapos tinulungan ko na lang yung sekretary mo magbuhat ng printer papasok sa kabila.
Ah, ikaw na ba yung driver na pinapunta sa akin ni Boss Alfred mo?
Yes, sir.
Driver?
Ako nga, mabait nga ng sekretary mo kasi, sir. In-entertain niya ako dito eh.
So, paano pala yun sa 10,000 na pera na pinapatransfer ko kay Boss Alfred mo?
Huwag po kayong mag-alala, sir. Na-transfer ko na po sa bank account ng sekretary mo. Di ba, Miss Shani?
Yes, sir. Nasa akin na po yung pera.
Oh, siya, Shani. So, pakitransfer na lang ng pera sa bank account ko nang mabayaran ko yung mga dapat bayaran sa company natin. Ha?
Yes, sir.
Sir. Mauna na po ako. Nga pala, Miss Shani, maraming salamat sa pag-entertain mo sa akin kanina. Ah. Sa ulitin. Sige, sir.
Oh, siya, Shani. So, pakitransfer na lang ng pera. Tsaka mauna na din ako kasi may meeting ako eh. Sige, mauna na ako ha.
Yes. Yes, boss. Transfer ko mamaya.